Ano bang pwedeng gawin kapag ka isa na lang yung ipin mo na natitira sa harapan? What's up, guys? So today, meron na naman tayong bagong Extreme Smile Rehab. So from this to this. So, if you guys want to find out how we did it, stay tuned. So, eto nga pala ang case natin for today, mga kaibigan. So, kung titignan nyo, talagang isa na lang yung ipin ni ma'am sa harapan. Actually, may mga ipin pa siya sa likod, pero ito na lang yung nakikita, yung pangil niya. Pero ang malungkot dito, yung natitira niyang ipin sa taas, eh wala na talaga akong magagawa, hindi ko sila pwedeng isalba at makakasagabal pa sila sa akin. Kasi ang mahirap kasi pagka wala sa posisyon ng ipin, mahirap talaga pagandahin yung dentures. Imbis na mapaperfect ko yung itsura, may nakaharang na pangit. At the same time, yung mga ipin ni ma'am sa upper, eh wala na rin talagang chance na magtagal. In short, tanggalin ko na lang para mas hindi pa magastusan ng ating pasyente kasi may tanning na yung mga ipin niya. So, ang ginawa natin, mga kaibigan, tayo ay nag three D printed crowns sa lower at nag three D printed dentures sa upper na may dalawang implant. Palagay ng dalawang implant si ma'am para siguradong makapit yung ating dentures at hindi na siya magpandikit. So, eto na mga kaibigan ng ating pasyente. So, kung titignan nyo, ang layo na nung itsura niya, mas bumata nung wala siyang ipin. Syempre, ang tanda ng itsura. Pero ngayon, tang bumata ang ating pasyente, magandang maganda na, nakakakain na siya. At the same time, nagkaroon siya uli ng confidence makipag-usap sa ibang tao. Para sa mga pasyente na gusto kong makausap, pwede tayong mag-online consultation or actual consultation. Or kung ayaw mo talagang pumunta, meron tayong app na pwede nyong i-download. Lalagay ko sa description below or i-scan nyo tong Q R code natin. Pwede na kayong magpa-check up using A I. So thank you guys for watching my videos, guys. Ako nga po pala si Doc Sly Bucad, and goodbye.
Sa ating labi, malinaw.